May nag-comment at nagtatanong sa atin kung bakit daw sa video call, pag open ng camera ay hindi naririnig ang boses. Pero kapag naka-off ang camera ay lumalabas ang boses. Una mong gawin ay pumunta sa phone settings. I-click sa baba ang apps. I-click ulit ang apps. I-search mo dito ang Messenger. I-click ang Messenger na lalabas. Pumunta sa storage. I-click ang clear cache. At pagkatapos, i-click ang back arrow. At pumunta sa permission. Pumunta sa baba at i-click ang microphone sa may not allowed. At piliin mo dito ang allow only while using the apps. At pagkatapos ay i-click ulit ang back arrow. At i-click mo naman dito ang camera sa not allowed. At piliin ulit ang allow only while using the apps para mapunta sa allowed. At makikita nyo dito na napunta na sa allowed ang camera at ang microphone.